Narito na ang nagbabagang resulta ng 2 PM draw. Araw ng Huwebes, March 14, 2024. Para sa 2D Lotto, 30, 28, in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 7, 3, and 4 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.